So magandang araw, Kabola. Sa video na ito, pag-uusapan po natin marami pong mga pangyayari po patungkol po sa imports, Kabola, ng mga iba't ibang teams, Kabola, yung po pag-uusapan natin. At meron dito <laughs> interesting po na uh, pinost po na proposal na trade, Kabola, ng isang fans. Pag-usapan natin. So hindi pa nakasubscribe, pakipindot naman yung subscription button. Ito nga po ay pinost po ni Neil Martia. Isa pa po. Sana pumayag ang Ginebra at Northport ang trade ko. Ginebra, Jalalon, Tolentino, Flores. Ang makukuha nila, Northport, makukuha si Ahanmisi, Pessumal, Mariano. And all I can say is, wow. Wow, Kabola. The guts, <laughs> ano? The guts to even suggest a type of trade, Kabola. In a way, I, of course, he's a fan of Ginebra. So, intindi na natin magsasuggest siya. Pero masakit dito, di ba? Para isa ng mga fans, nag-expect na sila na mga ganito kalapsided po na trade, Kabola, di ba? Kasi ito yung mga kailangan nila para mag-champion eh. Dapat ganito kalapsided, Kabola, di ba? Kasi parang nangyayari dyan, tingin na nila sa mga teams na hindi kaya mag-champion pag hindi gumagawa ng mga ganito kalapsided na trades, Kabola. And I hope Ginebra, San Miguel, Kabola, at T N T, and even Magnolia are taking notes, no? Ito na mga fans nyo, Kabola, no? Umaasa, parang mag-aasa na rin sila eh, sa mga farm team trades. Yan pa yung mga pinapalaki nyo pong fans. Sana proud po kayo, Kabola, di ba? So again, kaya naman talaga proud na proud tayo sa nangyari po sa Meralco Bolts nung last tournament. Pero overall, of course, this is not a fair trade. And I hope any trade that resembles this will never happen, Kabola. Uh, and then, uh, ito nga si Brandon Ganuelas Rosser ng T N T, Kabola, is injured with A C L. Fortunately talaga dito, very promising, pero mukhang injury prone na talaga, Kabola. Yun yung talagang, in a way, Kabola, eh, magpapababa ng potential o ceiling niya dito po sa P B A. So pag-usapan natin mga nangyari po sa mga imports. First, Muhammad, nakalaro na po siya, Kabola, after a few, almost a week, Kabola, ng mga issues regarding him. Nakalaro na siya, Kabola, pero yun nga, muntik pa sila matalo sa Terrafirma. Buti nga, naipanalo niya, Kabola. Overall, Muhammad replacing Glenn Robinson. For me, it's a questionable call, Kabola. I'm not really sure he is the perfect fit for them, Kabola. Now, eto naman sa San Miguel Beermen, Kabola. Parang ganun din, ha? Parang yung issue. Una, pinalitan nila si Adams. Easily the best scorer. The best scoring import, Kabola, in this tournament, ha? It's easily the best scoring import. Pinalitan nila for Sheldon Mack. Eh, Sheldon Mack nagkalat. Doon sa game nila against uh, N L E X ba yun, Kabola? Uh, nagkalat siya, Kabola. Eh, di ayon. Binalik ulit yung Jordan Adams. Pagbalik ng Jordan Adams, biglang nagpuro ulit ng forty-nine points. San Miguel, di ba?
First, nung in-explain ito ni Coach Jorge Gallent, para sa akin, questionable agad eh. Nung naririnig ko yung mga explanation niya, Kabola. Para sa akin, pressured na pressured ngayon yung San Miguel Beermen coaching staff. Baka takin mo yun, Kabola, top three import na yung hawak mo, gusto mo pang i-take risk. I think pressured na pressured sila ngayon. And right now, overthinking. I think resulta ito ng overthinking. Na sa palagay nila, hindi scoring type yung need. Pero, di ba, nakailang games na si Adams eh. I mean, they are winning games naman. And with the firepower that they have, they can have the way to force themselves to win the championship. Kabola, regardless of fit of Jordan Adams, di ba? So, yun lang, di ba? Para sa palagay ko, nag-overthink talaga. Now, the import, the new import na hindi pa naglalaro ngayon is Dequan Jones. Napapalitan si Mike Henry sa N L E X. And I'm also excited for this guy. So, nakita po natin, Kabola, sa kanya po mga highlights, Kabola. He is kind of a complete offensive package, Kabola. Athletic in slashing to the basket and with a very efficient three-point shooting. With this type po, Kabola, of package, eh, iba din itong si Daquan Jones, Kabola. Iba din yung marireach nito, potentially. Kabakabal sa palagay mo, sinong import kaya ang pinaka-impressive? Comment lang po sa baba.